License music. So, ang dami nga po nang na-invite dito, mga Lodi, at ang katanungan ng karamihan ay pwede na nga ba tayong gumamit ng music or safe na nga bang gumamit ng music sa ating mga video? So, based on my experience po at ng iba nating mga kapwa content creator, matagal na rin po ako, mga Lodi, nagkaroon ng license music, na invite na din ako dyan. And then, nagkakaroon pa rin po ng copyright po yung aking mga video. So ito po, mga Lodi, yung ilan na video ko na nagkaroon ng copyright. So yan o, makikita nyo. Naka-close na naman po yung status niyan. Nag-accept changes na din ako. So ang ibig sabihin po, mga Lodi, no, hindi po porket na-invite tayo sa license music ay hindi na po tayo magkakaroon ng copyright. Kaya ingat po sa paggamit ng music, mga Lodi, no. Kasi po, mga Lodi, kung tayo po ay gagamit ng music at sakaling magiging unable to monetize ang ating mga video, mas mabuti po na wag na lang natin itong lagyan ng music kasi sayang naman yung effort natin sa paggawa ng content kung ito ay hindi kikita dahil lamang po sa paglalagay natin ng music. Okay?